Totoong girlfriend umano ni Paulo Avelino nagpakilala na.
One priority ko talaga right now is work. And of course, for sure siya din. Kasi nasa same industry lang naman kayo, so nagkakaintindihan kayo, right?
Walang PauNine, walang KimPau, SinoSiRhenEscaño sa buhay ni Paulo Avelino ? May mga balitang kumakalat na walang katotohanan ang tungkol sa PauNine at KimPau, dahil ang tunay na kasintahan ni Paulo Avelino ay si RhenEscaño. Ayon sa mga interview ni Rhen, sinasabi niyang ang kanyang boyfriend ay isang sikat na personalidad sa industriya ng showbiz ngunit tahimik lamang tungkol sa kanilang relasyon. Ipinahayag ni Rhen na ang kanyang kasintahan ay nagmumula sa mundo ng entertainment at pinili nitong maging low-key. Nang suriin ng mga netizens ang kanyang social media, napansin nila na isa sa mga tao na sinusundan ni Rhen ay si Paulo Avelino. Dagdag pa ni Rhen, siya ay nandoon upang suportahan si Paulo sa kanyang pinakahuling proyekto, isang pelikulang pinagbibidahan nito. Ipinakita ni Rhen ang kanyang suporta sa pamamagitan ng pag-promote ng pelikula sa kanyang social media accounts, na nagbigay diin sa kanilang matatag na relasyon. Sa kabila ng mga chismis na kumakalat, mukhang matibay ang pundasyon ng kanilang pagmamahalan. Madalas silang nakikita sa mga event ngunit palaging pinipiling hindi ipakita ang kanilang relasyon sa publiko. Ang pagiging pribado nila ay tila isa sa mga dahilan kung bakit may mga maling akala tungkol sa kanilang estado bilang magkasintahan. Tila nakatuon ang atensyon ni Paulo at Rhen sa kanilang mga karera sa halip na sa mga intriga. Nakilala si Paulo sa kanyang mga makabuluhang proyekto sa telebisyon at pelikula, habang si Rhen naman ay patuloy na nagiging aktibo sa kanyang mga sariling proyekto. Ang pagkakaroon ng balanseng buhay ay tila isa sa kanilang mga layunin. Minsan, ang mga celebrity ay nahahabag sa mga hindi totoong balita, kaya naman ang mga pahayag mula kay Rhen ay mahalaga upang linawin ang mga bagay-bagay. Ang kanilang relasyon, kahit na tahimik, ay puno ng respeto at pag-unawa, na siyang nagiging dahilan kung bakit matagumpay sila sa kanilang mga sariling landas. Kahit na walang opisyal na anunsyo mula sa kanilang panig tungkol sa kanilang relasyon, ang mga simpleng palitan ng mensahe sa social media at mga pagtutok sa isa't isa sa mga proyekto ay sapat na patunay ng kanilang samahan. Para sa kanilang mga tagahanga, ang suporta at pagmamahalan na ito ay isang magandang halimbawa ng tunay na koneksyon sa kabila ng mga hamon sa buhay publiko. Sa huli, ang mga balitang hindi totoo ay bahagi na ng buhay ng mga artista, subalit, ang tunay na pagmamahalan at pagsuporta sa isa't isa ay nananatiling mahalaga. Naway magpatuloy ang magandang relasyon nina Paulo at Rhen, habang pinapanday nila ang kanilang mga landas sa industriyang puno ng mga pagsubok at tagumpay.